Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Ang ating pag-uusapan po ngayon, kung nakaramdam ka na parang ang layo-layo mo na sa Diyos. Now mga kapatid, maaring dahil kasi baka wala kang time sa Kanya. Wala kang daily devotion, wala kang prayer at pagbabasa ng banal na kasulatan. Baka kasi hindi ka involved sa ministry ng church at baka hindi ka regular na dumadalo sa church o di kaya ay sa mga kasalanang nagawa mo. Kung may ganito kang pakiramdam, huwag kalimutang basahin ang Awit 51:7-10 at unawain mong mabuti ang mensahe ng Diyos mula sa mga talatang ito. Anong sinabi po sa awit? Basahin po natin ang Awit 51:7-10. Ako ay linisin, sala ko'y hugasan, at ako'y ng lubos-lubusan.
Puputi
Sa galak at tuwa, ako ay puspusin, butong nanghihina'y muling palakasin. Ang kasalanan ko'y iyo nang limutin, lahat kong nagawang masamay pawiin. Isang pusong tapat sa akin likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Now mga kapatid, kung nakaramdam ka na parang ang layo-layo mo na sa Diyos, may mensahe ang Diyos mula sa mga talatang ating nabasa na dapat mong maunawaan. Ang una po na message, lumapit ka sa Diyos na may pagpapakumbaba at buong pusong humingi ng kapatawaran sa mga kasalanan at mga pagkukulang mo. Sabi sa verse 7 at talon tayo sa verse 9, ako ay linisin, sala ko'y hugasan at ako'y puputi ng lubos-lubusan. Verse 9, ang kasalanan ko'y iyo nang limutin, lahat kong nagawang masamay pawiin. Kasalanan minsan mga kapatid ang dahilan kung bakit nakaramdam ka na parang ang layo-layo mo na sa Diyos. Dahil hindi mo inalagaan yung relasyon mo sa Diyos. Kumilos ka, humakbang ka sa sarili mong mga pamamaraan na dapat sana lahat ay ipagkatiwala mo sa Diyos ang iyong mga ginagawa. Tulad ng relasyon, inaalagaan ito para mas lalong gumanda. Kaya mga kapatid, kumusta ang relasyon mo sa Diyos? Kung naramdaman mong malayo ka sa Kanya, meaning may problema nga ang relasyon mo sa Kanya. Ang dapat mong gawin ay personal mong kausapin ang Diyos. Magpakumbaba ka sa Kanya at humingi ka ng kapatawaran tulad ni David o yung sumulat ng Awit 51. Pangalawa po na message, ipanalangin na puspusin ka ng kalakasan at kagalakan sa iyong paglilingkod. Sa verse 8, ang sabi po, sa galak at tuwa ako'y puspusin, butong nanghihina'y muling palakasin.
Mahirap maglingkod ng hindi masaya, kapatid. Para ka lang napipilitan at hindi gusto ang ginagawa. Bakit hindi ka na nananalangin? Bakit lagi kang late sa church at absent sa church? Dahil hindi ka na masaya. Nasaan na ang dating masigla, masaya at active? Kung tunay kang anak ng Diyos, subalit parang hindi ka na masaya sa Diyos dahil nakinig ka sa panunukso ng dyablo. May gagawin ang Diyos sa'yo para matauhan ka at ma-realize mong ang laki na pala ng pagkukulang mo. Kaya ito ang dahilan minsan kung bakit nagkaroon ka ng mga kahirapan, mga problema, dahil gusto ng Diyos na bumalik ang sigla mo sa Kanya. Kaya kung na-realize mo na na parang ang layo-layo mo na sa Diyos, meaning this is your time na ipanalangin na puspusin ka ng kalakasan at kagalakan sa iyong paglilingkod. Pangatlo po na message na dapat nating matutunan ngayon, mithiin at hilingin sa Diyos na bigyan ka ng pusong tapat at bagong damdamin. Ang verse 10, ang sabi po, isang pusong tapat sa akin na likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Akala kasi natin ang paglilingkod ay nagtatapos lang sa pagpunta sa church every Sunday, tapos uuwi na. Ngunit hindi mo nauunawaan kung bakit ka inilagay ng Diyos sa church. Para maging kasama ka, kabahagi ka, connected ka, involved ka sa ministry. Kaya paglalaanan mo ito ng oras o panahon. Dapat talagang magkaroon ka ng bagong mindset, yung bagong pananaw at damdamin, na mali pala yung akala mo sa nasabing paglilingkod. Ipanalangin na bigyan ka ng Diyos ng bagong puso at damdamin, na lagi kang on fire, mayroong honesty and consistency, masaya kang nagpa-participate sa church at connected ka na sa vision, mission, and strategy ng ating Panginoon. Pang-apat po na message na dapat nating matutunan, sumunod ka sa Diyos ng walang pag-alinlangan. Huwag magpatukso, paglingkuran mo siya ng may katapatan at katatagan. Sabi dito sa verse 10, isang pusong tapat sa akin likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Maraming tukso sa mundo, mga kapatid. At isa rin sa misyon ng dyablo ay ang panghinaan ka, tulad ng kalaban sa boxing. Nasusuntukin ka sa anumang parte sa katawan para bumagsak ka at manalo sila. Kaya dapat maging alerto at magpakatatag tayo sa ating paglilingkod na hindi magtagumpay ang dyablo sa ating buhay. Dapat maging katulad tayo ng isang bundok na daanan man ng iba't ibang masungit na panahon, pero nandyan pa rin pagkatapos ng masungit na panahon. Ganon din dapat sa Diyos. Sumunod ka sa Diyos ng walang pag-alinlangan.
Huwag magpatukso, paglingkuran mo siya ng may katapatan at katatagan. Now, ang ating application, mga kapatid, number 1, humakbang ka na. Ayusin mo na. Huwag puro salita o damdamin. Gawin mo na ang mensahe ng Diyos sa buhay mo ngayon. Number 2, tulungan mo sarili mo. Igalaw mo, mag-pray ka na, magbasa ka na ng Bible, mag-devotion ka na at dumalo ka na sa mga pagtitipon ng iglesia. At pangatlo, ipakita mo na seryoso ka sa Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.